Maiba naman tayo mga idol. Ito naman po yung lulutuin natin, ang kalderetang native na manok. First time ko to po magluto ng ganitong ulam mga idol para sa hapunan po ng aking buong pamilya. Kali matagal na pala itong native na manok dito sa amin mga idol. Ngayon ko lang po naluto at ito po, tingnan po ninyo mga idol, ay napakaganda at napakabango at napakasarap po yan. At syempre, kain po tayong lahat mga idol sa gabing ito. Tara po. Medyo madilim na pala ako dumating sa amin mga idol, no. Siyempre, tinawagan ko na si Missus at pakukuluan po yung sobra namin na native ng manok. Ito pa pala yung sobra na binigay sa amin ni Sir Jojo mga idol na taga San Diego, California. Yung kalahati nito yung sinabawan namin. At ito naman po yung kalahati mga idol ay gagawin natin kalderetang native na manok. Shout out muna tayo mga idol kay Idol Reggie Tinaw four six zero. Sa YouTube pala yan natin mga idol. Maraming salamat po sir sa panonood at suporta po. Sa hindi po nakakaalam mga idol, no, meron din tayong YouTube. Baka pwede nyo rin po bisitahin at suportahan po ninyo mga idol. Maraming salamat po at God bless. At yan po mga idol ay pagkatapos po natin gumayad ng mga simpleng rekado ay pinirito ko po muna yung patatas at carrots natin. Hindi naman tayo chef mga idol, no, para perfect talaga yung pagluto natin. Comment lang po mga idol kung tama po ba to ang ginagawa ko. Tapos ginisa ko po mga idol yung mga rekado at naglagay na po ako ng margarin. Sana po inuna ko po yung margarin mga idol, nabaliktad po. <laughs> Yun na nga sinabi ko mga idol na hindi talaga tayo perpekto sa pagluto. Tapos sinunod ko na po mga idol yung karne ng native ng manok natin. Tapos nagdagdag ako ng kaunting tubig para may sabaw din po mga idol ang ating niluluto. Nilagyan ko pala ng pamintang pino at dahon ng laurel. Tapos mga idol, nilagay ko na rin po yung patatas at carrots natin. At halu-haluin na natin mga idol ng saglit. Tapos naglagay na rin po tayo ng ketchup po mga idol. Pero mas masarap po talaga ito mga idol, no, pag pinakuluan natin sa, sa Sprite kasi wala naman po tayong budget mga idol. At kung meron lang tayong budget mga idol ay palagi po o araw-araw po yung masasarap at niluluto natin na ulam po mga idol. Ganito po ba din kayo magluto mga idol ng kaldereta na native na manok? Ako nilagyan ko ng green peas, bell pepper mga idol at siling haba isang piraso at kalderetang powder. At ito po mga idol ay condense. Sinubukan ko din po maglagay ng condense kung bagay po ba talaga mga idol maglagay nito sa kaldereta po. Kung hindi bagay po mga idol ay comment na lang po mga idol. Tapos inutusan ko yung anak ko mga idol, no, hugasan na pala yung plato kasi malapit na po yun maluto at kakain na din po kami. Tapos yung linutuan natin mga idol ay gusto talaga tumikim ni Mikmik at pinatikim din natin sa kanya mga idol kasi alam naman po natin ay masarap po ito. At dahil luto na po yan mga idol, no, ay hinango ko na at dinala ko na po sa mesa. Tingnan po ninyo mga idol ang ating niluluto na kalderetang native na manok ay napakasarap at napakabango po talaga mga idol.
Lord, salamat sa imong pagkaon, Lord, na imong nahatag na gracias, Lord. Amen.
Amen.
Yan, at napakasayang gabi ito mga idol. Kasi ini ano tayo, nilagyan tayo ni Missus ng tatlong piraso.
Kain po tayo mga idol.
Wow, kain daw tayong lahat mga idol. Kung meron lang tayo budget mga idol, ay siyempre palagi po masarap ang ulam natin. Hindi man natin kaya bumili mga idol ng masarap na ulam. Kasi yung sahod po natin mga idol no, ay sakto lang talaga yung budget para sa pamilya. Tulad ng baon nila araw-araw ng mga anak ko at bayarin sa ilaw at tubig po mga idol. Kaya minsan mga idol, meron pong followers na nagbigay po sa amin, kaya pinapasasalamatan po namin yan lahat mga idol kasi malaking tulong na po yan para sa amin. At sa lahat po ng mga O F W mga idol ay maraming salamat po sa suporta at panunood ng mga video namin at yung mga trabahador ng Pinas kagaya ko. Maraming salamat po. Sobrang sarap pala to mga idol. Subukan nyo din po sa pagluto ng kalderetang native na manok. At hanggang dito lang po yung video natin mga idol. Maraming salamat po sa panonood at suporta. God bless po at ingat po palagi.